Hello mga Lods, huwag po natin kalimutan, Joshmar Mix Vlog po. Okay, lagi po sana tayong manood ng ating mga video at like and share po at click po yung ating notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga video ang aking pong upload. Alright po. Have a nice day po at sana po lahat ay maging okay. Alright. Thank you for watching.
Ay nako, ganda ng view. Nakakaalis ng pagod. Yan. Kuha lang tayo sa ano. Hanggang sa taas, oh. Tignan mo, oh. Nag-iiba yung kulay ng ano, mga halaman. Ganda. Maalis yung pagod mo. Ito pa, oh. Kasi gumanda ho yan sa pagi tapos sa sinag ng araw. Yan. Yan, ganda. Yan. Yung may bahay ho yun banda ron, kaso hindi nyo na makikita. Ito. <clears throat> Ganda, oh. Ganda. Ganda ng mga ano. Nakakaalis ng pagod yung mga ano ng mga halaman. Oof. Ganda. Iba-iba. Yan, pag gusto nyo mag-relax yung mga mata ninyo. Yan, mag-stop kayo. Tapos kumuha kayo ng magandang pwesto. Tapos i-video ninyo. Kikita niyo yung ano, yung ganda ng ano, ng paligid, ng nature. Yan, oh. Konting ano lang. Yung oops. Yan. Ito pa. Ganda. Okay. Anuin na natin yung kagandahan ng ano, kalikasan. Sobrang ganda. Yan, oh.
Ganda ng forma ng mga bahay nila. Yan. Oof. Yan. Okay.